Na, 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 na. Eh, itong cake ah.
Wag mo na yan, tay. Wag na yan.
Kaya ano ko itong balbo yung pinakailalim.
Buti pwede sa school alin nyo yan. Ah.
Hmm, mga haba nga mga buhok.
Los tres ang ano ng school ah. May mga ganyan rin ba roon?
Hanggang dito nga yung buhok ng isa eh.
Nong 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 nang.
Isang ano na, isang buwan na lang bakasyon na.
Okay na yan.
Nasa konti.
Umaangat rito sa gilid.
Yun nga yung point niya.
Ah.
Ah, ganyan. <laughs> Parang hindi ka nagupitan niya. Bawasan natin konti.
Eh, lumiigsi yung bangs ko. Da't di pantay yan. Nakaganon. Ay, nakaganon. Ba to?
Nyang nyong nyang nyang. Wala yung butas ng ilong.
Mag-live tayo.
Mm.
Di ba live yan?
I-edit niya late.
Tanggalin natin to ah.
Yun nga yun. Diyan yun. Yan, okay na.
Bangpit yan.
Anong gupit iyan din?
Maglinis ka na ng motor.
Off mo na. Oh.
Nyang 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 nyang. Kaya mo na ako tanggalin po pag papagpagampa eh.
Anong gupit naman eh? Walang nabago.
Gilid.
Pareho kayo ng gupit. Kaso manipis ang sa kanyang ano.